Masarap talagang mabuhay sa farm, malayo sa maingay at busy na syudad. Dito sa bukid, nararamdaman mo ang kapayapaan ng kalikasan, sariwang hangin at ang tunay na koneksyon sa lupa. Sa aming integrated farming project, hindi lang kami nagtatanim ng durian at gulay para sa sarili namin. Ginagawa namin itong bilang sustainable na sistema na magbibigay ng pangmatagalang kabuhayan. Habang hinihintay naming magbunga ang aming mga prutas, may kita na agad mula sa mga gulay at iba pang produkto na pangkabuhayan ng aming mga kasamahan sa farm. Ito ang tunay na essence ng sustainable agriculture. Survival na may kasamang disiplina at teknolohiya para mapanatili ang ani, mapangalagaan ang lupa at makalikha ng mas maraming oportunidad para sa lahat. Hindi lang para sa sarili, kundi para sa buong komunidad ng mga magsasaka sa paligid namin. Ang aming farm ay hindi lang lugar ng pagtatanim, kundi isang sentro ng pag-asa at pagkakaisa kung saan nagkakaroon ng income generating projects na pangmatagalan. Ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng ingay o gulo ng syudad, mga kaibigan, kundi sa kasaganahan ng buhay na sustainable, maayos at may malasakit para sa susunod na henerasyon. Kaya sa mga kapwa ko magsasaka, huwag matakot magsimula ng tama at magpatuloy sa pag-unlad dahil ito ang tunay na retirement plan na ipapamana natin sa inyong mga anak at apo, lalong-lalo na sa mga susunod na henerasyon.
Ang lamang ni Longgoy. May ano nang kakarbaw? May energy karbaw. <laughs> May mga tol. <laughs> Budlay sa bukid kay ga grotok hangin sa ilong mo diri sa patag nga may tubig ano. <laughs> Hindi. <laughs> Hindi balan din niya kaluton daw. <laughs>